Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Matatag na Pagkakaibigan. Maraming nasalanta sa mga lindol na nangyari sa kanilang lugar. Maraming gusali at tirahan ang nawasak. Marami rin ang nawalan ng mahal sa buhay. Ngunit ang pagsubok din na yon ay hindi lamang para mauwi sa kawalan, kundi nakakapagbigay din ito ng pagkakaisa at pagtutulungan. Kagaya na lang ng pagkakaibigan na nabuo at mas pinatibay pa ng mga sakuna sa mundo. Likas nang matulungan ang pamilya Castro sa kanilang lugar. Palagi kasing tinuturuan ni Ramel at Linda ang tatlo nilang anak na si Yani, Ivan at Yoli. Si Yoli ang bunsong anak ng mag-asawang Castro. Ubod din ito ng kakulitan kaya madalas hindi ito marunong sumunod. Yoli, naku kang bata ka! Magpapasaway ka na naman ba? Inis na tanong ni Linda. Hinahabol niya ang anak habang bitbit ang walis ng kanilang bahay. Malakas na hagikhik lang ang sinagot ni Yoli at nagpatuloy sa pagtakbo. Naging routine na ata ng batang si Yoli ang maging suwail sa ina sa bawat araw. Ugali din itong estresin ang ina sa araw-araw nitong kalokohan. Pero kahit na ganoon si Yoli, ay hindi pa rin ito nakakalimutan ang pagiging magalang at pagiging matulungin sa kanilang mga kapitbahay. Yoli, tulungan mo nga akong diligan itong mga halaman. Paghingi ng tulong ni Aling Mariel sa kanya. Sige po, masiglang sabi niya. Ako din, Yoli. Tulungan mo naman akong magkarwash ng jeep. Saad naman ni Boyet. Makakaasa po kayo. Muling pagsang-ayon niya sa pagtulong. Marahil pasaway nga si Yoli, ngunit matulungin ito.
Nang tumuntong sa edad na onse si Yoli ay doon na nagkaroon ng pagbabago ang kanyang ugali. Nag-umpisa na rin kasing mag-mature ang mga kilos niya, ngunit hindi naman naapektuhan ang pagiging bukal ng kanyang loob. Sadyang nabawasan lang ang pagiging pasaway nito sa ina at mas lumawak ang kanyang pangunawa sa maraming bagay. Katulad na lamang noong magkaroon sila ng isang kaklase na mayroong kapansanan sa paglalakad. Di ba dapat nasa sped ka? Bakit nandito ka sa normal class? Alam ko para lang to sa mga normal. Bakas ang pangungutya ng kaklase niya na si Prince. Kilala talaga itong bully sa buong paaralan. Lulumpo-lumpo, dagdag pa ng kaibigan ni Prince. Naroon si Yoli at nakatayo sa may pinto habang pinapanood ang mga kaganapan. Pagkatapos nun ay mabilis niyang tinawag ang kanilang guro upang makapagsumbong. Ganoon ang madalas na gawin ni Yoli dahil maski siya ay aminadong takot din naman kay Prince. Alam niya kasing siya naman ang pupuntiryahin nito kapag nagkataon na nalaman niyang siya ang nagsusumbong sa kanilang guro. Hanggang sa halos mawalan na ng balanse si Yoli nang bagain siya sa braso ni Prince. Masamang tingin din ang pinupukol nito sa kanya. Balita ko ikaw nagsusumbong kay mama. Tiimbagang natanong nito sa kanya habang inaambahan siya ng suntok. Ngunit mabilis na padiing si Prince nang sagasaan siya ng wheelchair ng kanilang kaklase. Pare-parehong napatunganga ang mga estudyanteng nakapaligid sa kanila. Hindi na nakakatuwa yung ginagawa mo! Singhal ng kaklase nilang nasa wheelchair. Hindi po pwedeng lahat na lang kami bubulihin mo, dagdag pa nito. Nagulat naman ang lahat bago magsimulang matawanan nang magsimulang magngawa si Prince sa kanilang harapan. Umiiyak ito habang iniinda ang katawan. Mabilis din itong umalis pagkatapos noon, dahilan naman upang maghiyawan ang lahat. Tumawa ang mga bata at pareho silang pinalakpakan pagkatapos noon. Mula ng araw na iyon ay naging magkaibigan sila Yoli at Kian. May mga bagay pa rin ang hindi inaasahang mga pangyayari, katulad ng mga simpleng away at mga delubyong susubok sa buhay at pagkakaibigan ng dalawa.
Malakas na sigawan ng mga bata matapos magsimulang umalog ang building nila. Ang iba ay nagtago sa ilalim ng kanilang lamesa at ang iba naman ay nagsimulang umiyak at magpanik kasabay ang pagtunog ng sirena sa kanilang paaralan. Pagkatapos noon ay mabilis na naglabasan ang mga estudyante kasama ang kanilang guro. Nagpalingalinga si Yoli habang hinahanap ang kaibigang si Kian sa kumpulan nilang magkakaklase. Abala din ang kanilang guro sa pag-head count. twenty-seven... Teka, kulang! Isa-isa niyang muling tiningnan ang kanyang estudyante. Si Kian, nasan? Nag-aalalang sabi nito. Pare-parehong napukaw nun ang atensyon ng lahat. Mabilis na tumayo si Yoli at tumakbo pabalik ng kanilang building. Hindi niya alintana ang saway ng mga guro at ang paghabol sa kanya ng mga security guard ng paaralan. Hinanap kaagad ni Yoli ang kaibigan. Kian! Tawag niya dito. Ilang segundo lang ay sumagot din ito. Doon na tumambad sa kanya si Kian. Na pilit tinatanggal ang mga upuan na nakaharang sa kanyang daraanan. Yoli! Dito! Aniya at sinenyasan niya itong lumapit sa kanya. Mabilis pa sa alas kwatrong umupo si Yoli sa harap nito at pinasan sa likod ang kaibigan. Muli na namang umalog ang building ng eskwelahan.
Yoli, iwan mo na lang kaya ako dito. Baka pareho pa tayong matrap kung gumuho man ito.
Iyak ni Kian. Iling lang ang naisagot ni Yoli at nagpatuloy sa pagbaba. Yoli! Sigaw ni Kian. Halos matumba pa ang dalawa. Mabuti na lang ay agad na inalalayan ni Yoli ang kanyang sarili.
Iwan mo na ako, Yoli.
Pagpupumilit ni Kian sa kanya.
Hindi, hindi kita iiwan dito.
Umiiyak ding sagot ni Yoli. Pareho silang napupuno ng takot ng mga oras na iyon. Ngunit gusto ni Yoli na pareho silang makalabas ng ligtas doon. Hikbi ni Kian ang kanyang naririnig. Ang kanyang naririnig habang pasan-pasan ito sa pagbaba. Nandoon naman ang kanilang guro na nakaabang sa kanila. Makalipas ang ilang minuto ay dumating ang kani-kanilang mga magulang. Puno ng pag-alala ang mga mukha nito habang tinitignan ang kanilang kalagayan.
Salamat, Yoli.
Mangiyak-ngiyak na sabi ni Kian kay Yoli. Lumapit naman si Yoli upang yakapin ito. Walang anuman yun, aniya habang tinatapik ang likod nito. Yoli! Mabilis na napatingin si Yoli nang tawagin siya na kanyang nakatatandang kapatid, ang kanyang panganay na si Yani, dahilan upang bumalik ang pag-iisip niya sa realidad. Naku! Iniisip mo na naman ba yung dati mong kaibigan? Bakas ang pagkairita sa boses nito. Matagal na yun, di ka na naaalala nun. Dagdag pa ni Yani. Inihirapan lang ito ni Yoli at nagpatuloy sa ginagawa. Oo, alam niyang labing isang taon na nang nakakalipas magmula nang huli siyang makita ang kaibigan na si Kian. Sa hindi kasi inaasahan na pagkakataon, ayan na pala ang huli. Magmula kasi noong araw na sunod-sunod na lindol ang nagpahirap sa lugar nila, ay tuluyan siyang nawalan ng matalik na kaibigan. Wala na siyang balita sa kaibigang si Kian. Magmula noon, ilang taon na rin siya nang malaman niyang nasa ibang bansa na ito nag-aaral. Yun ang huli niyang alam tungkol dito. Hindi naman sana masamang balikan ang mga alaalang iyon. Ngunit tila malaki na rin siguro ang galit ng nakatatandang kapatid sa mga taong natulungan nila noon.
Kaunti na lang mga taong marunong tumanaw ng utang na loob. At lalong nabibilang lang sa daliri ang marunong magbalik ng tulong na naibigay niyo.
Pagpaparinig pa ni Yani habang nagpapatuloy ang pagbibilang ng kita nila ngayong araw sa kaha. Hindi naman kasi tayo tumulong para maghanap ng kabayaran. Isa pa, bukal yun sa puso nila mama. Kaya kung hindi man nila mabalik ang tulong na binigay natin noon sa kanila, hindi rin naman natin kailangang idemanda ibalik iyon. Mahinang pangangaral ni Yoli sa nakatatandang kapatid na mabilis na umasim ang mukha sa kanyang sinabi. Shh! Aniya at nginiwaan siya nito. Kaya ba, kapag tao nang may kailangan, hindi ganoon kabukas ang palad nilang tumulong? Pabalang nasabi nito sa kanya. Malalim na buntong hininga naman ang pinakawalan ni Yoli. Mas nakakaramdam pa siya ng pagod sa araw-araw na pakikipagdebate sa nakatatandang kapatid. Gaano man niya kanais na sabihin dito na makitid ang utak nito, ay hindi niya magawa sapagkat alam niya rin naman ang pinaghuugatan ng sama ng loob nito.
Tingnan mo nga sila, Mama. Siyempre si Papa na pumanaw na. May nagawa ba yung mga taong natulungan nila sa paghihingi nila ng konting tulong? Nanunuyang tanong pa nito sa kanya. Ngayon tuloy ay tila natahimik siya. Marahil ay tama nga ang sinasabi nito. Noon kasing magkasakit ang kanilang ama ay sinubukan nilang humingi ng tulong pagpapagamot para dito. Ngunit wala ni isa ang nag-abot noon hanggang sa pumanaw na nga ang kanilang pinakamamahal na ama. Ngayon naman sa pangalawang pagkakataon ay ganun din. Wala pa ring tumulong sa kanila. Hindi napansin ni Yoli na malayo na pala ang nililipad ng kanyang isip at hindi niya na rin namalayan na natapos na siya sa paghahanda. Ate, mauna na ako, paalam ni Yoli. Pagka-deliver ko ng pagkain ay uuwi na din ako agad. Dagdag pa ni Yoli. Sumenyas lang ang kanyang kapatid sa kanya bago niya ito iniwan. Gabi na at madilim ang daan, ngunit kailangang ma-deliver ni Yoli ang last order ng kanilang customer. Kahit gusto man kasi nila itong tanggihan dahil sa alanganing oras ay nanghihinayang sila dahil maaari rin iyong pandagdag sa pagpapagamot ng kanilang ina. Marahan lang ang pagpapatakbo ng motor ni Yoli. Ngunit kahit maingat ito, ay hindi pa rin maiiwasan ang disgrasya. Natagpuan na lang niya ang kanyang sarili na nakahandusay ngayon sa malamig na kalsada. Ramdam niya din ang pagtulo ng likido sa kanyang binti at ang kasunod na pagsigaw niya ng unti-unting pagkirot nun. Nanlalabo na rin ang paningin niya dahil sa pamumuo ng luha sa kanyang mga mata. Ngunit hindi naman iyon naging hadlang upang hindi niya makita ang pagbaba ng driver ng truck na sumalpok sa kanya. Kitang-kita kung paano mapuno ng pag-aalala ang mukha nito habang patakbong lumapit sa kanya. Hanggang sa tuluyan na siyang nawalan ng malay ay tunog ng sirena ng ambulansya ang kanyang tanging narinig. Ilang linggo ang nakakalipas magmula nang maaksidente si Yoli at hanggang ngayon ay hindi pa rin bumabalik ang malay niya. Kailan po ba babalik ang malay ng kapatid ko? Tila pagod na tanong ni Yani. Bakas kasi ang panghihina ng boses nito at ganoon din ang ilalim ng mata niya na bakas ang pagpupuyat.
Bumagsak ang balikat niya nang sabihin naman ng doktor na hindi siya sigurado. Ilang araw na rin ang lumipas ngunit nandoon pa din ang pagsisisi kay Yani. Marahil ay hindi niya na sana hinayaang umalis ang kapatid upang hindi nangyari ito. Minuto ang muling nagdaan hanggang sa unti-unti namang magmulat ang mata ni Yoli. At tiya, sunod-sunod siyang napalunok nang hindi masabi ng maayos ang pangalan ng kapatid dahil sa panunuyo ng kanyang lalamunan. Mabilis namang lumapit si Yani at inalalayan siya sa pag-inom ng tubig. Ate, bakit hindi ko po maigalaw ang mga binti ko? Takot at pag-aalala ang bumabakas sa boses ni Yoli. Mabilis namang napaiwas ng tingin sa kanya si Yani. Sunod-sunod din siyang napalunok, tila nahihirapan siya kung paano sasabihin ang totoo sa kapatid. Ilang minuto ang tinagal ng katahimikan na bumalot sa buong silid. Hanggang sa muling magtanong si Yoli sa kanya. Malulumpo ba ako? Nagtatakang tanong niya dito.
Patawad.
Tipid na sagot ni Yani at niyakap ang kanyang kapatid. Niwala sa kanila ang umaasa sa bagay na iyon. Walang may gusto. May gamot man dito ngunit napaka-imposibleng matustusan nila iyon. Pagkatapos ipaliwanag ni Yani ang lahat ng sinabi ng doktor sa kanya, ay mas lalong nakaramdam ng panglulumo si Yoli.
Kung maipapagamot ka man, malaking halaga din yun.
Nakayukong sabi ni Yani sa kanyang kapatid.
Hindi ko alam kung sinong uunahin ko sa inyo ni Mama.
Dagdag pa ni Yani. Si Mama na lang ate. Walang kagatol-gatol na sabi ni Yoli. Si Mama na lang ate. Pag-uulit pa nito.
Kakayanin ko to. Puno ng determinasyong dagdag niya dito. Mahirap man para kay Yoli ang sariling desisyon, pero mas lamang ang kanyang ina. Mas lamang ang kanilang nais na gumaling ang kanilang ina. Desidido at sigurado naman siyang kakayanin niya at mas kakayanin niya pa. Nandoon pa rin kasi ang paniniwala niya na ang mga bagay na nararanasan nila ngayon ay isang pagsubok na magpapatatag sa kanilang pamilya. Mahirap man, ngunit hanggang maaari ay kakayanin nito. Isang linggo matapos noon, ay akmang aalis na sila sa ospital dahil sa lumalaking bayarin. Ngunit labis ang gulat nila sa magandang balita ng doktor sa kanila. Miss, maaari ka nang magpagamot at magpa-opera. May sumagot na sa babayaran mo sa ospital. Paliwanag nito sa kanya. Talaga po? Hindi makapaliwanag usal niya. Oo, at kung gusto mo namang makausap ang tutulong sa'yo ay pwede ko siyang papasukin ngayon. Masayang hustisyo nito sa kanila. Walang pagdadalawang isip na sumang-ayon si Yoli dito. Nais niyang pasalamatan ang taong iyon. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ng buhay niya ay tila hindi niya alam ang sasabihin. Nakatingin lamang siya sa lalaking pumasok ngayon sa kwarto niya habang tulak-tulak ng isang babae ang wheelchair niya. Tila natameme si Yoli sa pwesto ng unti-unting makilala ang lalaki. Kilala niya ito kahit sa nagdaang labing isang taon. Kian? Wala sa sariling sambit niya. Kitang-kita niya kung paano sumilay ang ngiti sa labi ng kanyang kaibigan. Matagal na panahon na rin, ngunit tila kahapon lamang nang umalis ito. Pinanood niya pa ito hanggang sa makalapit ito sa kanya at tawagin ang pangalan niya. Yoli. Sapat lang ang taas ng hinihigaan niya para maabot si Kian at bigyan ito ng isang napakahigpit na yakap. Marami na ngang taon ang lumipas ngunit nandoon pa rin ang kanilang pinagsamahan. Napagpasyahan din ng mga tao sa loob na iwan sila dahil upang maging malaya silang makapag-usap.
Ang tagal, Kian. Ang tagal mo nang wala. Hindi makapaniwala ang sabi ni Yoli. Ngumiti naman si Kian sa kanya. Oo, matagal na. Tapos, pagbalik ko, mababalitaan ko na ganito na palang kalagayan mo. Bakas ang pagkadismaya sa boses nito. Pagkatapos nun ay pareho silang tumawa sa isa't isa. Pareho na kasi sila ng kalagayan nito. Naku, di naman expected to eh. Pabirong sabi ni Yoli. Tila natahimik naman si Kian sa sinabi niya. Saka siya tinitigan nito. Binabasa ang buong pagkatao niya. Maya-maya pa'y bumuntong hininga ito. Kilala kita, Yoli, at naging kaibigan kita dahil napakabuti mong tao. Seryosong sabi ni Kian. At itong bagay na to, hindi mo to deserve. Dapat nakakatayo ka ngayon sa sarili mong paa. Dahil Yoli, mabuti ka. Kaya kung kailangan kitang ipagamot ay gagawin ko. Diba nangako ka din naman sa akin noon na ikaw ang bubuhat sa akin kapag hindi na kaya ng wheelchair ko yung lubak na dinadaanan ko? Mahabang sabi ni Kian. Bumalik naman sa isipan niya ang pangakong iyon. Hayaan mo sanang ako naman ang makatulong sa'yo. Nakangiting sabi ni Kian. Umaasang sasang-ayon sa kanya ang kaibigan. Ilang minuto ang lumipas hanggang sa mapapayag niya ito. Wala rin naman siyang magagawa dahil inaasikaso na rin nila ang mga papel niya sa pagpapagamot. Bakit ka pala umalis ng walang paalam? Hindi maiwasang tanong ni Yoli sa kaibigan. Nakita niya pa kung paano bumagsak ang balikat nito at magbago ang emosyon nito at naging malungkot. Malalim na buntong hininga ang pinakawalan nito at napayuko. Dahil ang plano ng magulang ko eh, magbabakasyon lang kami dito sa probinsya. Pagsisimula niya habang pinaglalaroan ang kanyang mga daliri. Nagkaroon kasi ng problema ang mga kamag-anak namin sa Amerika. Kaya hinayaan muna nila mama na mag-aral kami dito. Nanatiling nakatingin lang si Yoli sa kanya at inaantay ang kanyang mga sasabihin.
Nung araw nung lindol, ayaw ko sanang bumalik nun. Ayaw kong iwanan ang pagkakaibigan natin. Pero wala akong pagpipilian eh. Nagkaroon pa ng trahedya. Malungkot na sabi nito. Tila nabunutan ng tinik sa lalamunan si Yoli. Ang akala niya kasi noon ay iniwan siya ni Kian dahil ayaw na siya nitong maging kaibigan. Mabuti na lamang at nagkamali siya. Hindi hinayaan ni Kian na tanggihan siya nito. Katulad nga ng sabi nito ay naihanda na nila ang mga papeles na kailangan. Naging mas madali ang pagpapagamot niya. Hindi niya na rin inaasahan na marami pang mag-aabot ng tulong sa kanya at sa kanyang ina. Hindi niya na tuloy alam kung paano siya magpapasalamat sa mga ito. Pailing-iling na naglakad si Yoli ngayon sa kanilang compound. Nagtataka din siya dahil wala ni isang tao siyang mahagip ngayon. Gustuhin man niyang katukin ang kanyang kapitbahay, ngunit hindi niya naman magawa dahil akay-akay niya ngayon ang ina na kasunod niyang lumabas ng ospital. Halos mawalan siya ng balanse matapos namang mapaatras ng bungad sa kanila ang bahay na punong-puno ng mga dekorasyon. Nangingibabaw ang tarpaulin na mayroong welcome back at ang pangalan nila ng kanyang ina. Nandoon din ang mga kapitbahay nila sa isa-isang lumapit sa kanila. Maraming salamat po. Hindi pa rin makapaniwalang sabi ni Yoli sa sorpresa. Lumapit naman sa kanya ang kaibigang si Kian na may ngiti sa labi. Punong-puno rin ng sinseridad ang mukha nito at sinabing, "Sa totoo lang, kami ang dapat na magpasalamat sa inyo, Yoli. Higit pa ang naitulong niyo sa amin." Sabay-sabay namang sumang-ayon ang lahat sa sinabi nito at binigyan sila ng isang malaking group hug. Ang pagtulong ay likas sa tao. Hindi man kayang bayaran ng mga taong natulungan mo ang bagay na nagawa mo o tumbasan man iyon. Malay mo, balang araw, sa sobrang dami nun ng isang malaking biyaya na rin iyon sa hinaharap. Hindi lang sa pamilya, pagkakaibigan, kundi sa iba. Basta't tumutulong tayo ng bukal sa ating loob at hindi naghahangad ng kapalit, lahat ay nasa takdang panahon.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.